Guys, pupunta kami ng Saginsinan. Mamumundo kami, guys. Kaso, ang layo, sobrang layo at ang haba ng lalakarin namin. Ilang kilometro rin yun, guys. Ayan, kasama ko si Ika at saka si Ding. Mga ka-family mix vlog, samahan nyo kaming pumunta sa bundok. Bundok ng Saginsinan.
Ay, sa kalsada din dadaan.
Puti kasi. Naku, nagsuot ba naman ito ng sandals pa? Hindi mo kaya, kakaya. Si Ate Ding nyo, gusto laging sexy. May heels pa ba naman ang sinuot?
Masisira din naman, no? Sirain na.
Sirain na daw niya, guys, ang kanyang heels.
Hindi ko malalamig.
Subscribe nyo, guys, yung kanilang channel, si Pantasya at saka si Angelica Mix Vlog. Angelica Mix Vlog. Yung isa naman, si Ate Ding ay Fantasia Channel. Si Fantasia ay hindi masyadong nag-upload.
Paliwanag mo, ate. Paliwanag.
Alin?
Bakit di ako nakakalimutan?
Guys, sa mga viewers ni Angelica Mix Vlog, hindi pa daw siya makapag-cooking vlog gawa ng siya ay hindi pa nakakapag-ready ng kanyang gagamitin sa kanyang cooking vlog.
Isang oras ang biyahe.
Tutuloy ko na ng pagkakahaba.
More on po kasi ay gaming yung kanyang binablog.
Saan tayo dadaan pa ganun?
Ayan. Ang layo guys ng aakyatin naming bundok.
Paano mapupunta doon?
Ngayon ay nandito lang kami sa palabas ng bahay namin.
Kwenta.
Tas ngayon,
Pag dito ka dumaan, anong tagas nito?
pupunta na kami dun.
Dapat yung dinadaanan papunta doon sa dagat eh, ganito rin.
Punta kami dun sa taas.
Oo.
Hindi pa tapos. Baka makurakot pa.
Grabing layo nito guys. So, tingnan nyo naman oh. Mula dun kami galing. Tapos hanggang dun sa pinakababa dun guys. Imagine maglalakad ka rito sa kahabaan na to. Gaano kalayo, buhay na buhay talaga yung paa mo dito. Kapag maglalakad ka rito. Lalo pag ganito, mataba. Smio, dalawang hingal mo dito, kulang pa.
Labas ang fat.
Kailangan dito may sasakyan ka. Kapag maglalakad ka rito. Kasi talagang malayo-layo rin, hindi rin biro yung paglalakad mo dito. Tingnan nyo guys, mapapansin nyo yung mga bahay dito. Oh. Tingnan nyo. Oh. Layo-layo sila, meron doon. Tas, maano na uli yung ulit niyan kung saan parte naman merong bahay. Kubo-kubo.
Di ba ito yung bule?
Balak sana namin guys, dyan banda, umakyat pa ganon.
Ano, yung gulay na ano?
Kaso guys, natatakot ako, wala kaming kasamang lalaki.
Yung lubi-lubi tawag.
Ayan.
Baka
Di ba ito yung lubi-lubi?
Ah.
mamaya ay
Ginugulay yung dulo niyan eh. Nakatikim na ako ng
Tawag dito.
maahas kami, wala kaming dalang ano,
Tawag dito nyog-nyogan. Sabi kasi lubi-lubi eh. No?
Oo.
hindi naman kami sanay sa, hindi kami sanay maglakad ng sa gubat tapos kami-kami lang.
Ginugulay yung dulo niyan eh.
Wala naman kaming kasamang lalaki. Eh, si Ate Ding eh,
1/4.
1/4 lalaki.
1/4 lang yung pagkalalaki niya. <laughs>
Baka wala pang 1/4. <laughs> Ayan o, tagbak. Ano?
Baka mamaya guys, pag iitak siya, tumalbog lang yung itak ng sa ahas.
Tigbak. Mag-bounce lang. <laughs>
Mag-bounce lang kasi ang lamya ay gano'n na. Ay! Oh, diba?
Ayan o, tagbak.
Guys, so ayan. Ang daming mga puno ng saging.
Ay, naku, pag-aanhaw sana
Grabing sukal. Imagine dyan ka maglalakad pa pa ganun. Gano'ng kasukal yan. Tapos may kasama pa kami 1/4 lang.
na lalaki.
Alam niyo na yun guys kung ano yung 1/4. <laughs> Tingnan niyo naman. Eh 75% babae siya.
Tingnan niya, oh. Oh, tingnan mo, naka-heels.
O naka-heels pa oh.
Aakyat kami ng, ano, kabubundukan.
Tapos guys oh, yun pa yung aakyatin namin, mataas-taas pa. Sabihin na natin guys na ang nilalakaran namin ay hindi naman lupa. Semento nga pero ang taas naman oh. Doon pa kami, doon. Akit pa kami pa ganon.
Sakit sa paa.
Ilang pag-ahon yan. Nakaisang ahon na kami doon. Pangalawa, dyan pa, pababa. Grabing hingal. Ay nga pala, may kasama ko isa pang vlogger. Si Angelica Mix Vlog. At yung isa naman, may channel siya. Kaso hindi naman siya masyado nag-upload, guys. Ayan, oh. Yung mga puno ng buko. Sa Cavite, guys, kapag bibili ng buko, magkano? 35. Mantalang dito, oh, 5 piso lang. Kung kilala mo pa yung may-ari or may puno kayo, kukunin mo na lang or hingiin mo na lang. Kapag yan nakarating na sa Maynila, naku, napakamahal. Ayan o. Maganda dito guys sa Quezon, sa probinsya, kasi mura lang yung mga bilihin, kagaya ng mga gulay. Mura lang. Pero ngayon guys, si tatay, patola lang yung tanim niya, wala siyang masyadong ano. At nadaing na rin ay matanda na. Grabing hingal ko. Isa pa lang pag-ahon dun pa lang. Pangalawa na to. Hinihingal na ako guys. Grabe. Pampapayat to sa mga kagaya kong medyo mataba. Hindi kasi sanay eh. Buwan ako guys dito bago umuwi. Kaya medyo pag nakakapaglakad ganyang kahaba ay hinihingal ako. Tignan nyo guys. Wala kayong mapapansing bahay. May isa ako nakita dong kubo-kubo. Malayo pa ang kasunod. Malayo pa ang kasunod na bahay. Dun pa sa may kaduluduluhan dun.
Mula dun. Tapos dun pa, sa dulo dun ang kasunod na bahay. Imagine may bahay kang ganun. Tas wala halos kapitbahay. Grabe hingal ko na guys. Sila oh, wala, wala. Dire-diretso lang. Dito guys, kung wala kang sasakyan, magandang exercise to para sa'yo. Kasi talagang titraining yung paa mo ditong susuko ka sa lakarin eh. Kasi napakalayo ng ano dito. Talagang susuko ka sa lakarin. Matagal na kasi ako guys hindi nakakapunta rito. Kaya nagyayakag ako sa mga kasama ko na magpasyal-pasyal kami. Oh, mula doon, ayun na yung susunod na bahay. Sa kabila naman. Tapos yan, sunod-sunod na yung bahay dyan. Malayo-layo rin ang bahay.
Ninyugan na ni tatay.
Talagang
Asang putik na yung pagpunta dun.
oh.
Na parang aanhin dun. Dun. Inyugan.
Saan? Sino ni tatay?
Yung tita ng asawa ko guys ay doon nakatira. Banda roon. Malayo, malayo-layo rin. Kasi ito ay kabilang barangay na. Yung barangay dun sa amin ay Kawayanin. Ito naman ay pangalawang barangay. Sa Ginsina na ang sakop. Dati guys, nung bago pa lang ako dito, ano pa, isa pa lang yung anak ko. Ito ay daanan na to ay putik to. Hindi to ganito.
Nakagawa lang
Kakagawa lang nito.
Semento lang. Putik pa eh.
Buti ay naglabas ng budget ang barangay para lang dito sa kalsada na to.
Wala pang lumot.
Kaso talagang hindi pa siya tapos.
Ano yung palay?
Doon pa ang hindi pa natapos doon, mga laktaw-laktaw yung kalsada. Eh dito naman sa isang katuwiran nito ay tapos na. Ayan si Ate Ding. Saan ka ba naman makakakita ng magbubundok tapos gano'n ang suot to? Sandals.
Mataas.
Ayan o. Dito ay medyo maraming kabahayan. Kumpara do sa dinaanan namin ay talagang walang kabahayan.
Yung pa.
Yun guys, so napakaputik ng daan oh. Pupunta kami dun. Magpapahirap lang kami sa sarili namin guys ay.
Video lang ba ito? Video ko lang.
Yung paa ko.
Punasan ko lang. Yan, okay na.
Oh my gulay.
Okay na. Okay na. Na-video mo ko? Mataas?
Hirapan na nga ako eh.
Ayos na yan. May ano na pala dito. Yeah. Ilang minutes yan?
Ano?
Pwede na yun, 10 minutes.
Akit kami dun guys. Sa taas.
Matarik pa ba?
Grabe yung taas. Wala naman kami pupuntahin dito.
Adventure.
Kaso nga lang.
Mamamasyal lang.
Wala. Type lang namin ganito.
Gusto rin namin pudpurin yung mga paa namin.
Tingnan nyo naman na guys. Oh, naglubog-lubog na ako. Ate Ding. Walang bunga guys. Ang aming rambutan. Walang bunga. Nakita nyo yan guys. Ayun ang ano, puno ng rambutan. Kaso walang bunga. Ayan guys. Wala siyang bunga.
Dito si tatay. Naga ano? Ha?
Si ano to, si Pukong.
Ha? Okay, dito po kung to. Ay, yung kay tatay. Saan?
Tatay pa.
Kay tito po kung na to o inanuhan lang niya? Sarili niya? Ha? Huh? Anong gagawin ko? Mag-antay na ako sa bahay. Hindi pa ako nakatuwad sa ganyan.
Tawagan mo may ano.
<laughs>
May talipa.
Ang dali pa ako. Kala ko'y pag-asa ko na si Tia Bibi.
Grabe ka na.
Nagkakaganon yung CR nila, no?
Sa bahay din ah. Kaya na ano, kasi na ulan, pupuno yung nabalong ba?
Hmm?
Kaya na ano, nasingaw yung
Kain-kain na ako. Awan.
yun. Puro doon yung
Makakauwi na tayo niya. Malayo pa?
kami nandun na rin.
Ako natatay na. Mauna na kayo dun. Huwag mo yung video pagtae ko.
Eh, parang tumae.
Saan?
Sa noo ng tatay, baka pala pagalitan ka din.
Putulin mo na yan din. Punta muna kami guys sa tindahan.
Pera ko 5 kilo to.
Doon. Hugas na. Pwede bang hugas?
Hello po.
Nawasa yata yan.
Hilaw pa? Mm. Ako na. Natin.
Patay mo na yun, Ding. Walang straw, guys. Kaya ay pinlastic na lang namin. Okay na. Tara, mauwi na.
Tabaan.
Hindi ko na sa tatay.
Nang. Hmm?
Malamig. Mana ding. Para makapag